Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay ang unang araw ng buwan ng Pebrero at ngayon ay magbabahagi na naman ako ng panibagong gabay pampaswerte para sa unang araw na ito. Gawin po ninyo ang mga bagay na ito upang sa gayon ay magiging maswerte at masagana ang unang pasok ng buwan ng Pebrero. Paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang at nakadepende na sa inyo kung maniniwala o gagawin ninyo ang mga bagay na ito dahil nasa atin din naman ang pagpapasya. Kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maaari nyo lamang pong skip ang video na ito at kung isa ka naman sa naniniwala sa kapangyarihan ng mga gabay at pampaswerte, panoorin nyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po kayong matutunan na bagong kaalaman patungkol sa gagawin natin ngayon. Kung ramdam po ninyo ay parang napakailap ng swerte at pera na dumadating sa inyo, kahit na anong sipag natin ay parang wala lang, parang dumadaan lang ang kaperahan sa inyong mga palad, ito lang po ang gagawin ninyo. Siyempre kapag tayo ay nagsisipag bawat araw at bawat oras, sabayan lagi po ninyo ng pagdadasal sa Poong Maykapal at upang mas gabayan at swertehin tayo at upang mas gumaan na ang ating pamumuhay sa taon na ito. Kumuha lamang po kayo ng tatlong bulak or cotton dahil ang bulak po ay sumisimbolo ng kasaganahan at upang gagaan na ang daloy ng swerte sa ating buhay. Ang gagawin lamang po natin sa tatlong bulak na ito ay pagsapit ng umaga ng unang araw ng Pebrero, humarap po kayo sa bandang silangan dahil ang silangan po ay ang maswerteng direksyon ngayong taong 2025. Humarap po kayo sa silangan sa mga oras ng 6:30 a.m. hanggang alas 8 lamang dahil sa mga oras lang na iyan malakas ang enerhiya kapag gumagawa tayo ng pampaswerte. Pagkaharap niyo po sa silangan, mag-wish po kayo. Dapat po kapag nag-wish kayo ay huwag na po kayong gumamit ng salitang sana. Direct to the point na po kayo sa inyong mga kahilingan upang hindi na mag-alinlangang pumasok ang swerte. Sa pamamagitan ng tatlong bulak na ito, magkakaroon ako ng maraming pera ngayon, mawawala na lahat ng problema ko, makakabili ako ng kotse, bagong cellphone, at kapag may negosyo naman po kayo, maaari niyo po sabihin ang mga hiling ninyo na magkaroon ng maraming customer, dadami ang benta ko ngayong araw, hindi ako malulugi, at magiging successful ang taon na ito sa akin. Nakadepende na po sa inyo kung ano pong klaseng kahilingan ang gusto ninyong hilingin sa ating pampaswerte.
At pagkatapos po ninyong humiling, ay ibilad po ninyo itong bulak sa sikat ng araw hanggang alas 8 ng umaga. At pagkatapos nyo itong mabilad sa araw hanggang alas 8 ay kunin nyo na po ito at maaari niyo po itong ilagay sa inyong wallet, bag, sa inyong kaha o sa inyong main door po. Pwede nyo po itong isabit sa inyong main door, ilagay nyo lamang po ito sa pouch na kulay green, pula or gold dahil ang mga kulay na iyan ay sagana ngayong taong 2025. Tandaan lamang po ninyo palagi na kapag gumagawa po tayo ng pampaswerte bawat araw, dapat po ay magaan ang ating pakiramdam, walang aligaga at good mood po tayo. Kasi kapag tayo po ay bugnutin at bad mood habang gumagawa ng pampaswerte, ay magiging useless lamang po ito. Kaya dapat start your day with a smile so everything follows. Itong gabay na ito ay makatutulong po sa atin upang maging magaan at smooth ang daloy ng swerte at upang gumaan ang ating pamumuhay. Ito po ay proven na swerte, lalo na po kapag kayo ay may 100% paniniwala sa kapangyarihan ng gabay at mga pampaswerteng ito. Tandaan din po natin palagi na huwag natin iasa lahat sa mga gabay at pampaswerteng ito ang ating kapalaran dahil ito po ay pawang mga instrumento lamang upang makatulong sa atin na maging positibo ang ating pananaw sa buhay. Bagkus, mas doblehin palagi natin ang kilos at tiyaga at higit sa lahat, sabayan natin ang panalangin at pananalig sa Poong Maykapal dahil nasa kanya lamang nakasalalay ang kapalaran nating lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood at nawa po ay swertehin tayo ngayong taon. I claim it, I claim it, I claim it.